Alam nyo ba na ang kuwebang ito ang nagsilbing ligtas na tagpuan ng mga Katipunero noong panahon ng rebolusyon? Ito ang Bayukbok Cave na matatagpuan sa Sitio Madlum, Barangay Sibol, bayan ng San Miguel, lalawigan ng Bulacan. At ngayon, ito ay bahagi na ng Biak na Bato National Park. Tara mga kaoli, samahan nyo ako na pasukin at tuklasin ang nakatagong ganda ng makasaysayang kuweba ng Bayukbok. Mula sa jump off at registration area, kinakailangan natin maglakad ng halos 15 minuto bago makarating sa bukana ng kuweba. Bago pala muna naming pasukin ang kuweba, nagkaroon muna ng konting pagpupulong. Siyempre, safety first para sa kaligtasan ng lahat, nagbigay ng mga impormasyon at paalala ang aming mga local guide. Kung tatanungin nyo naman kung may bayad, yes, meron po 30 pesos para sa environmental fee at 200 pesos naman para sa local guide. Good for 1 to 5 person. Ang pagpasok sa kuweba ay kapanapanabik dahil kinakailangan mong bumaba sa isang bangin na may 15 talampakan gamit ang isang lubid bilang simula ng paglalakbay.
Hawak yung kalubid yung sa kamay.
Grabe, oh, tala.
Oh my God, ganyan lang pala siya.
Ganyan lang pala. Sige, talon ka nga. Inaamon kita.
Yung kaliwa mo, ilipat mo dito.
Perfect!
Ang kuweba ng Bayukbok ay mayroong 8 silid. Ang unang 6 ay konektado sa isa't isa na kung saan ito ang mga karaniwang ginagalugad ng mga turista. Gayunpaman, tanging mga professional na espelunker lamang ang pinapayagang dumaan sa 7 at 8 silid. Nakakamangha ang mga formasyon ng mga stalactites at stalagmites na makikita sa paligid, sa itaas at sa baba ng kuweba.
Kaya tingnan nyo yung iba't ibang formation ng stalactite.
No. Alam mo mag-e-echo eh.
Feeling ko bigaw, hindi siya ano, gawa siya ng bat. Kaya bang gumawa ng bat ng ganyan?
Tubig may gawa niya, sir.
Ay, nagagapang? May gagapangan?
Meron, papasok ng music room.
Astig to, parang sculpture yung datingan sa museum. Okay na.
Habang papalayo ang aming paglalakbay ay paliit din ng paliit ang mga butas na aming pinapasok na kung saan kinakailangan mong lumuhod, humiga at gumapang.
Slide mo. Slide. Ulo ah. Jay.
Dahan-dahan po. Kapain niyo yung nasa taas para hindi po masalag agad ng...
May ulo. Ulo, may ulo dito.
Ah, freak!
Sige, wait lang. Kasya lahat?
Madulas dito ah.
Ay, ano dito ah? Dito na, ano si, ano, B, bato, bato.
Ayun, nag-example pa ako.
Oh, ulo.
Ang galing ni Ate Angela.
Kasya ka dyan, pre.
Dito na titest ang ano.
Uy, Angel, make me proud. Siyempre. Hello! Jay?
Ang deserve ko ng dalawang halo-halo ah.
Hello, kasya ba ako dyan, friend?
Kasya yan.
Kasya po yan, kasya yan.
Upo ka muna. I will assist you. Huwag kang mag-alala. Ayan, perfect.
Oops, dahan-dahan po.
Ulo.
Ayan, idikit mo. Idikit mo. Kaya ka lang.
Sa'yo ng work, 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 work.
Laki kasi ng puwet eh. Bago sumabit yung puwet niya.
Gamit yung puta ah.
Hindi pa nga dyan natatapos dahil may isang daan na kung saan kailangan mong umakyat sa isang hagdan ng lubid.
Sige.
Yan. Tapos ipatong mo na rito isang paa mo. Ah.
Sige. Huwag ka nga ano, may ano dyan.
O yan na, G na kayo? Sunod na ako.
Dalawang kamay siya.
Sige na, ito na.
Rope lang ang hawak.
Ano ba? Na ano ako?
Di na, enough na to kaysa mag...
Na-claustrophobia ka?
Oo. Ang laki ng spider.
Saan?
Tadang!
Where? Saan?
Parang Australian.
Ay, ito, oh, ang ganda.
Parang Australian style.
Ang ganda mo. Ang ganda.
Tara, parang museum <laughs> kapag di gumagalaw eh.
Yung alin? Ay, yung ano ko din spider.
Okay na sir.
Meron?
Ngayon po siya. Hindi lang siya kita. Parang siya camouflage. Camouflage yung datingan.
Ako na? Para mabidyo ko galing sa taas.
Ay, ang dalim pala
Saan ang apak nila?
Ingat. Anong malalim, friend? Anong malalim? Yung sa ano? Anong malalim? Malalim mo sa taas. Ingat po.
Okay. Tuturo mo yung tugan ah. Huwag mo dito italaw ilaw mo, masakit sa mata.
Hindi na nagsusway.
Pagkatapos naman sa hagdan ng lubid, dadaan pa sa tinatawag nilang body language na kung saan kinakailangan mong ipagsiksikan o i-bend ang inyong katawan upang magkasya at makapasok sa mga masisikip na butas.
Ang kamay mo sir to, sa mga ilaw. Para mabatak mo yung katawan mo.
Ito. Itong buhol na to, Jay. Itong buhol na to.
Perfect. Ate ko yung sister.
Go, Jay. Ano, Jay, ha?
Nadala kayo ba?
Lobat na ako dahil.
Ulo, ulo.
Grabe, liit ah. Pero nagkakasya, no? Mukha siyang maliit pero kasya naman.
Ang ulo sa
Wow!
Grabe oh. Kailangan mo talaga tumagilid dito. Oh. Tagilid tayo guys.
Hindi ko gagawin ito.
Yeah.
Isa-isa lang, ma'am.
Ang dami mong hawak na phone.
<laughs>
Ito na yung exit. Ay, liwanag na.
May lubid na naman.
Ay, akala ko nasa labasan na tayo. Yung peke pala yun.
Mukha lang yan.
May ilaw lang, pero wala ko pala.
May liwanag lang.
Makakasigaw ka. Peke. Ano ko to doon?
Dito mo.
Ba? Ginusto nyo yan eh.
Napeke doon ah. Nakita na ng liwanag. Kala man lang.
Cave pa more. Papasok dyan oh. Tapos aakyat doon. Yan sa mga lubid. Hanggang pataas.
Parang sa kifi daw eh. Ganun siya kasikip.
Apak.
Ganito. Tapos po hawak sa lubid.
Tapos akyat.
Hawak.
Ano ko apak?
Nandito po.
Ang sakit ng ano ko kanina. Dito, paano ko apak yan? Parang
Dito po. Tapos po dito sa
Ay, hindi. Parang kasya naman si Jay.
Ano kasi yung wala pa ako.
Dito.
Dito.
Kaliwa ka na.
Gusto ka, ano gusto mo? Aba. Ma'am, gumanda kayo, ma'am. Pasok kayo sa loob. Hindi, doon sa loob. Kayo, nakaupo. <laughs>
Yan, yan. Ay, pasok. Ay, saan? Pasok dito?
Hindi, doon. Sila, ma'am.
Ah, sila.
Ano, wala pang nakakyat?
Wait lang.
Ma'am, baba, ma'am, ma'am.
Ako ba?
Doon sa... Yan.
Ulo, ma'am, ulo, ulo. Ingat sa pagtayo.
Dala ulo ha.
Nagutom na ako.
Gutom na.
Nahilo na ako.
May butas dyan sa right side nyo, kabila.
Hindi bale mabagal, basta sure lang yung...
May butas na bato na hawak ka.
Basta safe.
Diyan sa kanan mo, sa harap mo ang mukha mo.
Opo.
Ayan.
At ang huling hirap upang tuluyang makalabas ng kuweba ay dito na natatapos sa pagbaba gamit ang mga lubid. Kailangan mong iunat ang mga braso at binti para makababa sa mga batong ito.
Kuya, hawakan ba tayo matino? Ito magaling eh. Parang binibasic mo yung ganyan. Sanay ka ba? Siyempre, lagi siguro ka sa wall climbing. Sanay na sanay siya eh. Kanina pa. Sino? Ito, si Kuya. Si Kuya na.
Ay, ate yan.
Ay, ate. Si ate na.
Tapos,
Baba mo lahat yung paa mo. Tapos, dalawang kamay, dito ka agad bagsak mo pa.
Isa na ko. Anong support? Teka.
Kamay mo.
Bigla mo lang siya.
Lakasan mo lang.
Ay, yung iba, dalhin mo rin sa signage. Picturein mo na raw.
Between the legs.
Ano may kuya?
Dito. Ma'am, baba mo kanan. Tapos, kaliwa, dito.
Saan ako?
Kanan,
Ay, wait lang.
Abot mo.
Saan yung kanan, kuya?
Sige.
Kaliwa, kanan, kaliwa. Yan.
Ay,
Sa baba na tayo. Kanino tubig?
Yan, nakita niyo na kung paano baba, ha?
At sa dulo nito makikita ang signage na kung saan patunay na nalagpasan mo ang pagpasok sa kuweba. Ayan mga ka-Oli, dito na nagtatapos ang ating for today's video. Kaya kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kakalimutan mag-like. At kung may mga katanungan ka naman, huwag kakalimutan magkomento sa ating comment section. And for more travel vlogs, just follow me dahil marami pa tayong mga pupuntahan at gagalaan. Once again, this is Oli Vlogs. Thanks for watching. Hanggang sa muli. Bye-bye!